Congressman, sa pagtayaan ninyo, ilang porsyento ng mga kasama niyo dyan sa House of Representatives yung kawatan?
Actually, meron talagang mga congressman na hindi kumukuha ng kickback. Pero
Hindi, pero ilan po yung porsyento ng mga korap? Yung mga kawatan, base sa mga nadidiscover ninyo?
Hindi na nila ako kakausapin pagkatapos nito.
Porsyento lang naman eh. But why would they feel alluded to? Eh, kung hindi naman sila magnanakaw.
May mga nakausap ako na naniniwala ko talagang hindi kumukuha ng kickback. Pero ang difference nila sa akin, dahil baka mas matanda sila sa akin, sinasabi nila, hindi nila na lang pinapakialaman ang district engineering office nila. At ganun talaga ang sistema. Ang mangyayari, kung hindi ako nag-iingay katulad nito, yung district engineer ko sana ang kukuha ng 25% na lang. Kasi pipili siya ng contractor na kaibigan niya na pareho yung presyo, buo, may kasamang pang 25, kukunin niya yung 25.